Kumusta? Kumusta? Tayo ay mag-aaral na. Kumusta, mga bata? Halina't makinig na kay Teacher Laarni. Magandang araw sa inyo, mga bata! Handa na ba kayong matuto? Tara, tayo nang mag-aral! Ang ating aralin ngayon ay ang pangangalaga sa sarili at pagtugon sa mga usapin tungkol sa kasarian at sekswalidad. Sa pagdaan ng panahon, may mga pagbabagong nangyayari sa iyong sarili na dapat mong pangalagaan upang higit mong mapanatili ang kalinisan at kalusugan. Ang pangangalaga sa sarili ay kaalaman at kakayahang dapat mong taglayin habang ikaw ay nabubuhay sa mundong ito. Habang nagkakaedad ka, parami ng parami ang mga isyung maaari mong kaharapin, kaugnay ng mga pagbabagong pisikal, emosyonal, at mental, at patindi ng patindi ang bigat ng mga ito. Kaya naman, nararapat lamang na matutuhan mong harapin ang bawat pagsubok o suliranin upang ikaw ay maging matatag at mapagtagumpayan mo ang lahat ng pagsubok sa buhay. Pag-ugnayin ang hanay A at hanay B. Isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Basahin ang maikling kwento. Diet si Eloy. Si Eloy ay isang mag-aaral sa ikalimang baitang. Labis siyang nahihiya sa tuwing haharap siya sa maraming tao dahil sa kaniyang figura na medyo may kalakihan. Nais niyang mabawasan ang kanyang timbang, kaya naman nagdiyeta siya at halos hindi na kumain tuwing umaga at gabi.
Lumipas ang ilang buwan, nabawasan ang kanyang timbang, ngunit siya ay nakararanas ng pagkahilo at pagsusuka. Dinala siya sa doktor at nakumpirma na siya ay nagkaroon ng problema sa sikmura. Sinisi ng kaniyang mga magulang ang kaniyang labis na pag-iwas sa pagkain. Tama ba ang kaniyang ginawa upang lutasin ang kaniyang problema? Sa iyong sariling opinyon, dapat bang ikahiya ang hugis o hubog ng katawan ng isang tao? Sa iyong pagdadalaga o pagbibinata, nararapat na magkaroon ka ng wastong pangangalaga sa iyong sarili kung nakararanas ng mga sumusunod. Pangangalaga sa katawan sa panahon ng pagreregla o menstruation. Isang mahalagang yugto ng buhay ng isang babae ang pagkakaroon ng regla o menstruation. Sa mga panahon ng pagreregla, mainam na maligo ng maligamgam na tubig at gawin itong mabilis araw-araw. Sa paghuhugas naman ng ari, gumamit ng mild soap at maligamgam na tubig at magpalit ng damit na panloob. Gumamit ng malinis na sanitary napkin at palitan ito ng madalas kung kinakailangan. Magkaroon ng sapat na tulog at kumain ng mga masusustansyang pagkain. Kung sumasakit ang puson, patungan ng hot bag o mainit na bimpo ang ibabaw ng puson. Maaari ring uminom ng gamot na inireseta ng doktor. Pangangalaga sa katawan ng isang bagong tuli. Para sa mga kalalakihan, ang pagtutuli ay isang paraan upang maalis ang sobrang kulubot sa tunod o dulong balat ng ari ng lalaki upang maiwasan ang pagdumi sa loob nito. Upang mapanatili ang kalinisan ng bagong tuli, gumamit ng maluwang na kasuotan para hindi magasgas ang sugat at upang mahanginan ito na magiging dahilan ng daliang pagtuyo nito. Hangga't maaari, huwag hahawakan ang sugat. Kung hindi maiiwasan, hugasan at sabuning mabuti ang mga kamay bago ito hawakan. Gumamit ng pinakuluang dahon ng bayabas sa paglalanggas nito o di kaya ay gamitin ang gamot na inireseta ng doktor. Panatilihing tuyo ang sugat at malinis ang katawan, maging ang kasuotan. Magpahinga at iwasan muna ang mga pisikal na gawain habang sariwa pa ang sugat.
Samantala, may mga isyung kinakaharap ang isang kabataan na maituturing na normal lamang na dapat mong malaman ang mga wastong paraan upang mapamahalaan ang mga ito. Nutrisyon. Kumain ng mga masusustansyang pagkain sa tamang oras. Ugaliing uminom ng walo o higit pang baso ng tubig. Magkaroon ng regular na oras ng pag-ehersisyo. Mood swings. Mag-ehersisyo o maglaro ng sport. Magkaroon ng balanseng diet. Umiwas sa mga inuming may mataas na sangkap ng caffeine, asukal at alkohol. Tagyawat at amoy sa katawan. Maging malinis sa pangangatawan. Umiwas sa mga pagkaing mamantika. Huwag magpupuyat. Umiwas sa stress na sanhi naman ng lubhang pag-iisip ng mga problema. Kung masyadong madami ang tagyawat, ay kumonsulta na sa doktor na eksperto sa mga sakit sa balat upang mabigyan ng karampatang lunas at malaman ang pinagmumulan ng tagyawat. Mga alalahanin sa ngipin. Ugaliing magsipilyo ng ngipin kalahating oras matapos kumain. Iwasan ang pagkain ng mga matitigas na pagkain dahil maaari mo itong ikabungi. Iwasang kumain ng mga pagkaing sagana sa carbohydrates at asukal. Iwasan ang pag-inom ng mga inuming may acid. Iwasan din ang paninigarilyo at pag-inom ng alak upang hindi masira ang ngipin. Sexual harassment. Maging alerto. Sabihan kaagad ang mga taong nanghaharas na hindi kanais-nais ang kaniyang mga ginagawa. Ipaalam kaagad sa mga magulang o sino mang nakatatanda ang kahalayang ginagawa ng isang tao. Umiwas sa mga tao na gumagawa o nagsasalita ng kahalayan sa kapwa. Napakahalaga na magkaroon ka ng bukas na ugnayan sa iyong mga magulang at mga nakatatandang miyembro ng pamilya. Maaari ring lumapit sa mga propesyonal gaya ng mga doktor, guro, guidance counselor, barangay health workers, pulis, o barangay tanod na ilan lamang sa mga taong makatutulong sa iyo sa pagharap sa mga isyung maaari mong kaharapin.
Ang iba pang isyu o usaping pangkabataan ay nag-uugat sa mga salitang sex, sekswalidad at gender. Ang sex ay tumutukoy sa estadong biyolohikal ng isang tao na nagkakategorya sa kaniya bilang isang lalaki o isang babae. Kasama sa indikasyon ng sex ng isang tao ang sex chromosomes o malasinulid na bahagi ng DNA na nagdadala ng katangian ng tao at nagsasabi kung ang isang supling sa sinapupunan ng ina ay lalaki o babae. Gonad, glandulang pangreproduksyon ng lalaki or testis, at ng babae, ovaryo, sex organs at reproductive organ. Ang kasarian o gender ay tumutukoy sa inaasahang pag-uugali, kilos, gawain at gampanin na angkop at katanggap-tanggap sa lipunang kinabibilangan. May mga salik na nakaaapekto sa gampaning pangkasarian ng isang tao. Ito ay ang mga sumusunod. Pamilya. Sila ang unang nagtuturo kung ano ang pagkakaiba ng inaasahang gawain para sa lalaki at babae. May mga pamilyang bukas o payag sa maaaring pagkakapalit ng mga gawaing pambabae at panlalaki. Samantalang mayroon din naman na hinihigpitan ang kanilang mga anak at nananatili lamang sa matuwid at tamang asal para sa kanilang sekswalidad. Relihiyon. May mga relihiyon na hindi pinapayagan ang kanilang mga miyembro na gumanap ng mga gawain na hindi akma sa kanilang pisikal na kasarian. Samantalang may ibang sektor naman na pinapayagan na tanggapin ang iba pang gender identity bukod sa lalaki at babaeng kasarian. Paaralan. Dito, hinuhubog ang isang tao sa pamamagitan ng pagsasalin ng mga paniniwala, opinyon, at pagkakakilanlan sa kanilang sarili sa hinaharap. Media. Nagagawa nitong baguhin ang paniniwala, kaalaman, at pagpapahalaga ng isang tao mula sa nakikita at nababasa sa internet o di kaya ay napakikinggan at napapanood tulad ng pelikula at teleserye sa telebisyon at radyo. Lipunan. Ito ay kinabibilangan ng mga kaibigan, kamag-aral, kapitbahay at kasama sa trabaho na maaaring makaimpluwensya sa kaniyang pagpili ng ninanais na kasarian.
Sa kasalukuyang panahon, malaki na ang naging pagbabago sa pagganap ng kani-kaniyang kasarian. Ang mga gawaing panlalaki ay maaari na ring gampanan ng mga babae. Gayon din naman, ang mga gawaing pambabae ay maaari na ring gampanan ng mga lalaki. Kung noon, ang mga babae ay tinuturing na pantahanan lamang para sa mga gawaing bahay at pag-aalaga ng mga anak at hindi pinapayagang mag-aral o magkaroon ng hanap buhay. Ngayon, ang mga kababaihan ay isa na rin sa mga nangunguna sa ating lipunan pagdating sa larangan ng kalakalan, politika, at pagkakaroon ng propesyon. Ang mga kalalakihan noon ay kilala sa mga hanap buhay na panlalaki lamang tulad ng pagiging inhinyero at arkitekto. Ngunit ngayon, may mga kalalakihan na rin na nakikilala bilang hairstylist, fashion designer, nurse, at guro na dati ay tinuturing na propesyong pambabae lamang. Marami man ang mga naging pagbabago sa kani-kanilang kasarian, ngunit ang mahalaga ay ang mahusay nilang pagganap at pagsasakatuparan ng bawat gampanin bilang kontribusyon nila sa lipunan at sa ating bansa. Naunawaan niyo ba ang ating aralin? Halina, sagutin ang mga pagsasanay. Isulat sa sagutang papel ang check kung ang mga sumusunod ay pamamaraan upang mapanatiling malinis ang katawan at X kung hindi. Laging magsuot ng malinis at angkop na damit. Ugaliing gumamit ng shampoo at sabon sa paliligo araw-araw. Panatilihing basa ang bahagi ng katawan na may sugat. Gumamit ng mild soap at maligamgam na tubig kung maghuhugas ng ari. Magpalit ng damit panloob ng dalawang beses sa loob ng isang linggo. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam!